Good morning, good morning, good morning, good morning po. Ayan, sabay-sabay natin tuklasin itong lugar na ito. Ngayon lang po namin ito na puntahan. Dito rin po ito sa Santa Cruz. Pero ang layo po ng nilakad namin ni Kuya Ador. Hiningal na po si Tita Emy. Pero sabi niya, tara ma, punta tayo dun. Sabi niya ganun sa akin. Medyo tahimik po pero napakaganda po rito. Sobra pong ganda. Ayan o. Oh. Ayan, ang ganda-ganda po dito. Kaya sabi niya, tara ma, sama ka. <laughs> Medyo nervous po si Tita Emy pero sobra pong hanggang ganda nga po talaga dito. Oh. Sobra pong ganda nitong tanawin dito. Oh. Ayan. Ayan, tingnan po natin. Ayan. Sobra-sobra pong ganda talaga dito. Ayan. Ayan, sabay-sabay po natin tuklasin ang hindi pa nakita ni Tita Emy. Ayan, ayan, sobra pong ganda. Dito po tayo ngayon sa taas na naman. <laughs> Lagi tayo nasa taas. Ayan po, pakiramdam ko po mabibitawan ko yung telepono ko dahil parang <laughs> nalulula po si Tita Emy. Pero sige lang po, hindi masyadong pansin dito dahil sa ano. Pero yung pong lugar na yun, yung pong terminal ng bus. Ayan po. Ayan po ang terminal ng bus. Tapos yung El Corte Inglés, yan po ay parang S M sa atin. Malaking, malaking uh, department store o malaking mall. Ayan. Yan po ang pinakamalaking mall na rito, yung El Corte Inglés. Yan po ang pinakamalaking Corte Inglés, ano na nila rito, pinakamall. Tingnan niyo po to, oh. Sobrang ganda, oh. Ang ganda po, oh. Di po ba? Sobrang ganda. Dito na naman kami, nag-ikot na naman kami ni Kuya Ador. Ayun si Kuya Ador, napagod na po. <laughs> Ayan, sabi niya, Mama, tara, punta na tayo ng palengke. Dito kami napadaan ni Kuya Ador. Ayan, sabi niya, ikot tayo dun sa likod, di pa tayo nakarating doon. Ayan. So, hindi pa nga po tayo talaga nakarating dito. Kaya ito, ikot lang po muna tayo. Tingnan po natin itong ating makikita rito. Ayan. Habang si Kuya Ador <laughs> ay nakikita natin nagpapahinga na. Napagod na po sa kaiikot si Kuya Ador. Kanina pa po kami, maaga pa po kami bumaba. Bumaba na po kami maaga. Tapos nag-almusal muna po kami. Hindi na namin kayo isinama. Sabi niya ganun. Hindi, sabi niya, <laughs> hindi na na muna natin sila isasama sa ating pag-iikot. Ayan. Ayan. Sa aming pag-iikot. Eh. Hindi muna po namin kayo isinama. Mm-hmm. Ayan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ang pag-ikot-ikot natin dito sa ating ano, ayan. Sa sobra pong ganda rito. Ayan po. Mm-hmm. Ayan. Ang ganda po talaga dito. Ay, naman lang tayo ma-load-load ng ano. Ayan.
Ayan, pupunta po tayo sa palengke. Inikot-ikot ko lang po muna kayo. Ayan. Para matanaw po natin ang ating magandang madadaanan. Ayan po. Eh, dito na po tayo dumaan sa gitna ng kalsada. Kasi pag nasa tabi po tayo, wala tayong makikita dun sa tabi. Medyo maharangan na po ng mga sasakyan. Kaya ayun. Dito po kami tayo dumaan sa gitna na po tayo dumaan. Ayan po, pasok po tayo ng palengke. Titingnan na po natin. May daan daw dito sa likod. Tingnan po natin kung meron nga pong daan dito sa likod. Yung papuntang palengke. Uy, ang ganda po talaga dito. Mm-hmm. Kahit po medyo sulok-sulok na, pero maganda pa rin po ang mga tanawin. Ayan oh. Sobra pong ganda. Simbahan po yung pinakadulo na yun. Simbahan po yun. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Pagka po linggo, dito, yung mga yan sasakyan na po na yan, wala po yan. Meron po parang tiyanggi dito pag araw ng linggo. Punong-puno po ng tiyanggi. Eh, hindi po namin pinipicturan ni Kuya Ador dahil maraming payong-payong na malalaki o ano, na nakaharang. Kaya sabi namin parang hindi po yata maganda. Pero ngayon pinasok po natin dito. Ang ganda po pala rito ah. Super ganda po pala. Ayun oh. Ang ganda. Ang ganda po pala rito. Ayan. Hmm. Meron nga po yata rito daan papunta sa loob ng ano, para makapamili. <laughs> Mamili po tayo. Ayan. Ayan. Pasok po tayo doon sa loob ng palengke. Tingnan po natin kung maganda nga ba. <laughs> Dito na po tayo dumaan. Ang paikot-ikot ni Tita Emy. Ayan ah. Hmm. Ayan. Ito na po. Tingnan natin kung makakapasok nga po tayo dito sa loob. Kung meron nga pong daan. Ayan o, nandito na po tayo sa loob. Sabi po nila may daan dito eh. Tingnan nga po natin. Ayan si Kuya Ador, naharangan tayo.
Para pong mall. Pero hindi naman po mall. Ayan. Ah, napasok na po natin yung lugar na medyo sulok-sulok. <laughs> Medyo sulok-sulok po. Ayan. May restaurant din pala rito. Ayun. Ayun ay po yung entrada ng ano, palengke. Meron nga pong daan talaga. Ayan. Labas na naman po tayo. Uy, nangangamoy na yung isda. Lapit na tayo sa palengke. Nangangamoy na po yung mga isda nila. Nangangamoy na ang isda. Mga bilasang isda. <laughs> Hindi po. <laughs> Tita Emy. Mga bilasang isda. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Sobra pong ganda. Ito na po yung palengke na dito. Ayan po, ang palengke. Uh-huh. Ay, ayan po. Oh. Ayan. Pasok po tayo dun sa loob. Ayan. Silip-silip po tayo. Ito po Chinese, Chinese, ano to, Chinese store. Ayan po, Chinese store po yan. Nakapasok na po talaga tayo sa pila po yung bilihan ng prutas at gulay, oh. Ang daming tao. Ang dami pong tao doon sa bilihan ng prutas at gulay. Ayan po, bilihan ng prutas at gulay. Ang dami pong tao. Bili po tayo ng prutas at gulay. Pila po ngayon. Sobra pong pila ng tao. Ang dami pong tao. Talagang punong-puno po. Oh. Yung bilihan ng prutas at gulay. Nandun si Kuya Ador, makikisiksik din po siya. Ngayon mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Dito ko na po kayo tatapusin para po Para, para po tayo ano, ah, makapamili ng gulay at prutas. Bueno, sa akin po mga subscriber, sa akin po manonood, maraming maraming pong salamat sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Kaya ito po muna natin tatapusin. Sa akin po mga manonood, sana po subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga binababang ano. Maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you po sa inyong lahat. Bye-bye. I love you all. Adios. Ayan. Ay, Diyos. Salamat po. Bibili daw po si Kuya Ador na ano. Pin- Nagdagdag lang po ako ng konting minuto. Ayan.